Kilala niyo rin ba ano ito? Ito ang aratiles or mansanitas. Ang aratiles sa ibang bansa ay tinatawag na Jamaican cherry, Panama berry, Singapore cherry. Dito sa ating bansa, tinatawag din ang aratiles ng mansanitas or small apples or manchanitas. Ang tawag sa puno ng aratiles ay Kerson tree. Ang aratiles ay may powerful bacterial compound na panlunas sa staph infections. Panlunas din ito sa may mga gout, nagtatanggal ng kirot na dulot ng gout. Kumain ng 12 pieces na aratiles tatlong beses sa isang araw. Sa diabetes or diabetic na tao, nagpapababa ng blood sugar. Mayaman sa vitamin C na panlaban sa sipon, ubo at cardiovascular diseases. Sa cancer naman, nasa gitna ng pag-aaral ang mga siyentipiko tungkol sa pakinabang ng dahon na may posibilidad na makagamot ng cancer pagdating ng araw. Lahat ng parte ng aratiles ay may mga iba't ibang benepisyo. Una, bulaklak. Ang pinaglagaan ng bulaklak ng aratiles ay mabisang laban sa ilang mga kondisyon sa katawan. Ang balat ng kahoy naman nito, pinakukuluan ang balat ng kahoy ng puno ng aratiles upang ipainom at ipanggamot sa ilang mga sakit. At ang dahon naman nito, kinukuhanan naman ng katas ang dahon upang ipanggamot sa may sakit. Maaari din itong ilaga at inumin na parang tsaa. Sakit na maaaring magamot ng aratiles. Pananakit ng kalamnan. Ang pinaglagaan ng bulaklak ng aratiles ay ginagamit na gamot sa pananakit ng mga kalamnan sa ilang bahagi ng katawan, partikular sa tiyan. Ito ay iniinom na parang tsaa. Panunuyo ng balat. Maaaring ipanghugas ang pinagpakuluan ng bulaklak ng aratiles o kaya ng balat ng punong aratiles, nagpapakinis ito ng ating balat. Sipon. Uminom ng pinaglagaan ng bulaklak ng aratiles upang mapabuti ang pakiramdam. Sakit ng ulo. Ganon din ang pag-inom ng pinaglagaan ng bulaklak ay nakakatulong upang maibsan ang pananakit ng ulo. Impeksyon ng bakterya sa katawan. Makakatulong ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon at mga sanga ng aratiles sa paglaban sa impeksyon ng mga bakterya sa katawan. Sinasabing ito raw ay kasimbisa ng mga standard na gamot na antibacterial na nabibili sa mga botika. Lagnat. Nakapagpababa ng lagnat ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng aratiles. Presensya ng nakakasamang free radicals. Ang pagkain ng bunga ng aratiles ay may epektong antioxidant na makakatulong sa paglaban sa mga free radicals na siyang nagdudulot ng pagtanda ng mga cells sa katawan. Alta presyon. Nakakatulong ang katas ng dahon ng aratiles. Disclaimer, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman, subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aral at wala pang kasiguraduhan. Hindi makapagbibigay ang Medico PH ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan, ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.